Umabot na sa mahigit forty-eight thousand na individual mula sa buong lambak ng Cagayan ang naapektuhan dulot ng paghagupit ni Bagyong Marce.
Ito ay base sa isinagawang monitoring ng Department of Social Welfare and Development Field Office two kung saan fifteen thousand nine hundred sixteen na pamilya na binubuo ng forty-eight thousand eight hundred eighty-two na individual mula sa tatlong lalawigan sa Lambak ng Cagayan ang naitalang naapektuhan ng naranasang sakuna. Pinakamataas na porsyento sa mga apektado ay mula sa lalawigan ng Cagayan kung saan umabot sa fifteen thousand five hundred eighty na pamilya na binubuo ng forty-seven thousand six hundred twenty-nine na individual ang direktang naapektuhan, na sinundan naman ng lalawigan ng Isabela na nakapagtala ng three hundred seventy-one na pamilya na binubuo ng one thousand one hundred twelve na affected individuals, habang pumangatlo ang lalawigan ng Batanes na nakapagtala ng dalawampu't pitong pamilya na binubuo ng walumpu't isang individual na apektado. Bilang pagtugon, namahagi ang ahensya ng food and non-food items sa mga apektadong residente mula sa mga nabanggit na lugar. Sa kasalukuyan, nananatili pa rin sapat ang bilang ng mga food and non-food items na nasa imbakan ng D S W D Field Office two at mga L G Us at nakatakdang magpatuloy ang pamamahagi ng relief packs sa mga nasalanta ng Bagyong Marce.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!